Guys, it's your Mister Mister eighty-one. It's Mareng Mar Vlog. Welcome to this video. And it's been a while na wala tayo sa farm for two days. Two days ba? Ah, three days na. <laughs> Today is Saturday, so I'm going to farm. Dahil bukas, pupunta na kami ng Hong Kong, <laughs> Thailand. Sana makapasa sa immigration. <laughs> Sana, there is a big possibility naman kasi grupo kami tapos magbabakasyon lang naman. And uh, three days kami sa Hong Kong and three days kami sa Thailand. Then uwi kami mga around twenty-eight. So dito na kami sa, sa so it's uh, ano, one week travel, one week trip, one week escapade. Allah, wala man di ay. Walay tulay. Ay, tulay wala. Tulay li. So, <laughs> ang laki pa namin tulay. Wala tulay? Ay na di. <laughs> The water is so big. Hi, Podoy. Yan. So, lakas ng tubig. So, kukuha tayo ng bag, guys. Dahil, ano, hindi pa talaga pa-empake. Kiloko. Sige na lang naan. Yan, ang tulay. Hindi mo tayo mag-tawid <laughs> kasi yung tulay is, ala, bago na siya. Kaya katong isa daan, kay guba na makay ito. Bawal pa. Kay kay mo ay. Hoy, wagi ko ah. Ah! Thank you so much, boys. I love you, boys. Ah! <laughs> Ayan sila nakata. Thank you. Ginoo ko sa ng tulay na punta. O, diba?
Bimbo, may gawa ngayon sa ano?
Ito yung old, oh. Itong old, guys, guba na. That's why meron na tayong bago. So, making the tulay bago. So, yon ang mga bato-bato doon. Dito naman ang ang tulay. Alam nyo, ang tulay ay parang si Ma'am C G.
Huh?
Bagong life, masayang buhay. Dahil meron na siyang bag. Ah! I am so happy that you have love life.
Wala!
Hoy! <laughs>
Wala kayo dun. Alam mo naman.
Si Jara, bakit si Jara meron mga... <laughs> Lagi siya ng newscaster doon.
Eh, pumunta kasi siya dun sa kanila.
Ah, kaya pala.
Tapos, kahapon, punta siya ng sementeryo.
<laughs> Tulay.
Bago, bago pumunta, oo, pumunta sa akin.
Oh, sa anak niya. Hmm. Yan, basta basta.
Eh, kasama niya yun kahapon.
So don't worry guys, today is Saturday. Meron tayong banda later. So, pa makadaan man. Don't worry, makakadaan po. So ito po ang itsura ng tulay natin, stronger than ever.
Okay, for sure. Kasi birthday mo nun eh, twenty-three.
Preparation. Meron tayong pechay.
Binigyan ka ni,
Meron tayong
Mabinigyan na kami yung six
sabi niya,
pechay.
thousand.
Meron tayong patatas. Ayan.
twenty-five thousand daw yun.
six thousand, six thousand kami.
Dahil maglalaga tayo ng
Eh, sabi din ni, bibigay siya sa akin.
nilaga ng baka.
Spoiling. Ayo guys, kung nanood kayo ng Bon Appetit, meron talagang role doon ang rice cooker. <laughs> Pero nasa episode ano pa, nine or ten. Ah! Tuloy na tayo ng kanin. Thank you, sir Has. Thank you, sir. Wow! Meron tayong lechon. Jumaya na na kayo para. May pa-size ni ko.
Ito sila kay taga kuan mga lectors to sila sa ana sir kay ina sa nga dako ang simbahan sa una.
Ah, naaday. Happy Saturday.
Ana kuan sila na reunion.
Yeah. Hi po. <laughs> Yan, guys.
Mga
Ala! Ayan.
Maligo mo?
Maligo mi karon pero taon na.
ina nga charismatic.
Magkaon sa tayo di kuwan kilain kay nga magbasa ta magkaon.
Mga oh.
Pagpariod to ba? Ayan sila.
Maulaw mi ti oy, ayaw lang oy.
Hi!
Agkauwaw mi.
Yan ang ating mga
Kasi mo madam.
mga uh, guys, ang raming tao ngayon sa pool because it's Saturday.
Scar. Pag ingon ta nga dili ta mukso man ta ba?
Oo.
Ayo.
Mukso man ta ta nga kuan ba?
<laughs>
Kay what my choice di kuan.
Grabe, super linis ang pool ngayon, guys. So you can go here, you come here, you can go.
Tara maligo ta oy, maligo lang.
You come here, guys, para mag-swim. Go, Scarlett. Ah! <laughs> Bayet, na diretso. <laughs> Tong white ni mo nga kuan, tong murag net.
Iya mo tumamsin pag na ako kuan.
Ayan na.
Ano man lang lang man niya pa picture lang.
Mga pictorials niya yan.
Ano man niya?
Dala na lang no.
Dalog mo ni siya.
Dala ha kay basig maganahan mi pictorials ba?
Pwede ta sa tagsa ano ta, lalay ka ng color green.
Lalay dahil kuan area. So, pictorials para sa kan galing to kay?
Ate Joy Gray.
<laughs> Ngano kasi na po din tanawagan de.
Anong kasi mamo ni Ate Joy?
<laughs> Lagi.
Kasi tawag niya.
<laughs> Kasi. <laughs>
Okay, one, two.
Abi siguro na tinawagan sila ni kuan ni baka nga dire sila gagaw ba.
Another one, two. Another.
Sabi ba
Go. Pictorials ba yet? Ate Joy, daga nag-pictorials para sa imo.
Ganda no. Hindi mo lang ako nakabidyo.
Gata gra.
Yata gano'n.
Ano pasalubong ba itong gikan sa kuan? Itong gato sultan ko darat ba?
Ay, red na light dai kay last.
Oh, lagi kay napong na ka.
My green, my <laughs> red, my...
Ay, napong.
Mao na nakita.
Ala, dalawa ka ng duha.
Excited ba magkuha? <laughs>
Pero kay cute. Well, bagay kay Scarlett.
Manani kay mga jumpsuit ba nga kuan?
Ay, mabasa. Nabasa ang siya.
Kaya mo maugar ba?
Nana ba tanaw nana mga
Maugar man.
Dalon sa dalon sa
Luoy na ba sa
na.
kuan.
Luoy na ba?
Ay sana.
Kinagikan.
Ibot kay imong kwan kay klaro kayo mo betlog.
Okay na trending gan.
Nana jud. Oo, okay. I-zoom zoom man na nila.
Hello, nice.
Na
Pwede naman siguro ipito ng kuan, klaro kay mong itlog.
One, two. Isa kay wala ko nasusuan.
Tuyo.
i-zoom gani na gani tuyo gini niya para i-zoom ba sa mga tao.
Trending na na. Ah. Trending.
Trending!
<laughs> Yes.
Magsayo ko na ginana ni Kuan.
<laughs> Ne.
Bodots ni kuan anara.
Oh, sa pa plus.
Na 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 na. Let's go.
Asa man si Anthony unta kay vlog mo.
Itag ko ba ka lang?
Uy, gwapa ba kayo siya?
Ay, ba?
Yan sa bao naka-veneer pod.
Kita ko sa imo ano ba?
Madam.
Day!
Gwapo yung animal, oh, sexy kayo.
Day, loki ka kakaroon, day. Day mo ba na, day?
Diba, ang sarap ng ulam namin dito sa farm is nilagang baboy. Baboy, eh, baka. Baboy. Pata pala, may pata.
May patat.
Thank you so much, Brenda, for this. <laughs>
Tulog, tas ito, yung parang nagsigaw ba? Nice kayo.
Sudlay day. Uy, magamit mo na day, uy, mga curler. Curler. Brush.
Papa, oh. Ay, madala ba yan ninyo ang sunscreen?
Ayo, kay mga tambal. Dalon ba yan na?
Songkol. Gani.
Ano si Christian Dior.
Talaga siyang Dior. Hindi basta-basta. Ay, mga makeup kit.
Oh, Christian Dior, yung lipstick ba yet?
Di siya basta-basta kas.
Kas. Almost ninety.
What? Wala mo dahil?
Ha? Wala kita kas.
Ha! Naman iya?
Wala kaya. Ano man mo? Hindi, amo ah. Nine. Almost eighty k na.
Chada sige na siya, oh.
Almost ninety thousand.
Chada sige na siya kuan at ng ano.
So, sa man ako ni
Nanay, lagi ka pag-joke yung baka kaya may hinana.
Eh, pilo-pilo lang. Ay, tap, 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 tap.
Wala lagi ka kas ka nang gautal-utal ka kas. Nakabambam.
Hindi ina nakakuan.
Dili ba ka ng, ay, eh, mo ikuan tanan.
Baktaran yun. Dili ko pa hindi ka pagkakuan ng karon
Nice kayo.
Ang pinakadagan kay Amanda.
Gamay Gamay ang Labubu.
Ay, kita mo sa Amanda gyapon.
Pero more, more t-shirt kay Amanda. Ay, mga dress ba?
Ah, ay palangga gyapon niya sa Amanda.
Hello, Chada.
Kas na kitchen kasi mo niya kas. Masyak ka.
With all the Adidas
Controversial kayo.
pictorials.
Uy, siguro nga Adidas ha.
Ah, na, na, na. For jogging man na.
Domingse.
Day, day.
<laughs> Abi for jogging.
Hulaan ko!
Si Hulaan nila.
Si Popeye!
Wait, pahulaan muna nila kung
Ah.
Oh, yes!
sino yung isang kalok alike ko.
Ah!
Kalok-alike mo na banda. Ah, okay.
Ay, may guest mamaya.
Ah, lagi. Kakanta ni ka pagkalipto dahil. <laughs>
Ay, may comedian tayo mamaya.
Wala bang music? Ay, wala bang sound? You off, you mute ninyo. Mana man ako.
Of nada special participation.
Kinsa Jella!
With, uh, with who?
Abangan nila.
Ala ba yan? Maayos si yung sa advertise dahil.
Hi guys!
And the host is...
Ang dami kong gift guys from Beshi Alcasi Joy Gray. Thank you so much. Happy birthday, Sir Bob. Ayan, I got this pink.
Tambay ta.
Ayan. Pinost ko yung picture nito guys. Ang ganda ng itsura niya talaga in fairness. Dadalhin ko to sa Hong Kong and Thailand. Ayan, Andres. Dong bagay sa akin eh. Tingnan mo nga. Ito dito. Suotin mo nga.
Nakatawa na siya. Nakatawa na siya.
Meron din green.
Siya.
Meron din green na outfit.
<laughs>
Pasuta na naman, napag-vlog ba ito yung mga anak?
Meron din green.
Katara isa itong red.
Pero itong red ang pinakamaganda. Kasi ang payat ko dito.
Ganda siya.
Pero ang suotin ko yung ano, yung pambuntis. Hindi na lang isa na lang. Ito, ganda.
Nora Duran.
Tapos, meron din siyang slipper na Adidas.
Igo ni mo?
Siguro, oo.
Hi, Mami Flores!
Akin ba to?
Hello! From Hinaguan Nature Park. Hi, Mami Flo.
And the t-shirts. This one.
Yes, hello.
Tsada siya.
O M C. Kung meron O M G, meron din O M C.
<laughs> Oh my car.
Meron din tayong Adidas.
Dida. Ah!
Meron tayong one set of comb. Meron tayong multivitamins. Ang saan gagamitin ko ito, dadalhin ko sa Hong Kong. Meron tayong itong unan pang tutubi.
<laughs> Baliktad.
Ha? Ah, ganyan.
Para sa mata, wala sa ka.
Ah, ganyan pala siya. Tapos meron kang ano, ah, okay.
Hey, magamit ka na nimo sa plane.
Hindi ay. Meron tayong Labubu. May pangalan na Brenda.
Yay! The mini-me, the mini-me.
Ah, uh, wig ko.
Of Brenda.
Meron tayong Dior na ang laman nitong Dior na to ay ito.
Pouch. Mm.
Social naman ang Dior. Meron tayong oh, ala. May lipstick.
Wala na siya. Pwede na kayo
Sino yan?
Oh, boyfriend.
mag-video. O, M C!
Meron tayong lipstick. Meron tayong ano to?
Powder.
Maximizer Dior.
Di siya face powder. Ay, di siya kuan.
Highlighter, long wear, hydration, multi-use, multi-use, peachy illuminator, spectacular, lo long ten new hydration twenty-four H.
Ah. Okay.
Ano to? Lipstick siguro to. Ganon.
Highlighter man daw. So, lips sa lips siguro.
Ikaw, gabi eh, kaduhog ko!
Sa lips na siya kay ayan ko and brush.
Tapos, meron tayong Dior na eyeshadow. Oh.
Wow! Ay!
Hulog.
Nawa na ang mga brush.
Mga brushes.
Kulangan ako oras. Kulangan.
Ambot lang, ang ituik lagi. Ito.
Brush.
Tanggalin na natin to. Thank you so much! Kazi! Joy Gray! Dadalhin ko to para pang handbog ko kay Ate Ana Rose. Beshi, meron ako pang handbog sa'yo.
<laughs>
Siyempre, meron din tayong
I-barter din mo siya siya.
meron tayong sunscreen protection. Pwede itong dalhin sa Singapore.
Dali natin. Pero feeling na okay, bawal siya sa M L.
Pwede man siya ilagay sa hand carry.
Check-in mo na, oh.
Ah, pwede siya.
Ay, pwede hand carry. Pwede check in. Tapos ito ng pang Dao Ming Si.
Bawal na siya i-kuan, pan carry. Okay.
Meron tayong shampoo, spray.
Pumunta ba kayo na?
Ayan. So thank you so much, Beshi. Dahil dyan, kakain na kami ng lunch nilaga. I'll prepare these things na lang muna.
Yeah.
Humot lagi.
Humot lagi kayo. Napahumot ka, bro. Ay, dai. Humot kay.
Ay, napahumot ka?
Napahumot ka, Art? Ah, siya de.
Atang bayot! Dili maulit! Ay, nga naman ako lang di maulit! Punta nga na to, oh! Kalipay!
Ah, katawa, katawa.
Irma ba nga? Irma ba nga? Alisa, kay naay mga chika.
Oy, giniwang gid ko ngano dako ba kay
Naniwang ka.
Kato ba, wala ba nagsuot ang red kay na akong imong suoton.
tiyan sa kuha.
Kiniwang ka.
Oh, the R R dapat R.
Ay, di ba kabasa ka si Brenda? Ang ako lang ba? Ang ako pangutana.
Ma'am,
Ma'am Monchi.